Ito guys gawin. Ngayon guys, turo ko sa inyo kung paano mag voice over sa CapCut. Ituro ko ito sa inyo sa mabilis na paraan. So paano mag voice over tulad ng maririnig nyo ito guys.
Good morning everyone, narito ulit ako para ituro sa inyo kung paano mag voice over sa mabilis na paraan.
Sundan ninyo lang ang tutorial ko at tapusin hanggang dulo para makuha ninyo ng malinaw dahil sigurado ako na matuto kayo dito.
Maupo ka muna at panoorin ito hanggang matapos, huwag kang mag-alala dahil nasa tamang page ka, busog na ang mata mo kakapanood, may matutunan ka pa.
So bago yan guys,
Pa-follow, like and share naman para naman ganahan pa ako gumawa ng mga basic tutorials na pwede ninyong mapagkukunan ng kaalaman.
Let's go na agad. Una muna natin gagawin guys is pumunta tayo dito sa CapCut. Maghahanap tayo ng, punta tayo sa Play Store. Play Store. And then dito, search natin yung uh, T two S. So, itong T two S. Then ito siyang pangalawa. Download nyo na lang guys. Kung di nyo pa siya guys na download, download nyo. fifteen M B lang naman siya guys. Then pagka-download guys, open nyo siya guys. Open. Halimbawa maglagay tayo ng, halimbawa, good morning. So halimbawa yan. So kailangan may tuldok guys para hindi tuloy-tuloy yung uh, pagsasalita niya. And then sunod itong settings. Kung okay na yun itong settings. And then dito dapat naka-Pilipino siya. So ang daming pagpipilian sa Pilipino natin siya. And then dito naman sa Pilipino, dapat dito lagyan halimbawa number one yung pipiliin, ay number two, halimbawa itong number two. Itong number two na voice over pipiliin natin. So then dito, adjust natin dito kung itong speech rates, kung speed ba yung salita niya, kung uh, mahina, kung slow. So zero point nine natin. At dito naman kung uh, malaki yung boses niya or maliit lang na pambata or pangmalaking tao. Halimbawa, so zero point nine din natin. Kayo bahala kung anong magandang boses sa inyo na kayo na lang bahala mag-adjust. And then back. And then try natin i-play.
Good morning, narito ako para gumawa ng tutorial para sa paggawa ng bahay.
Kung ayaw natin ng ganun, so pwede naman natin palitan naman ng iba. Halimbawa, ito naman voice over number three. So, lagyan natin sa ten, one point zero. So, pwede din natin dito zero point eight. So, kayo ang bahala. Then back. Then play natin.
Good morning, narito ako para gumawa ng tutorial para sa paggawa ng bahay.
one. So, pwede din ulit natin palitan. Try na naman natin sa iba. Halimbawa, itong four. And then play.
Good morning, narito ako para gumawa ng tutorial para sa paggawa ng bahay.
And then, pwede naman number five. So, itong number five, ito ang gusto ko talaga dito. So, ito. Then, play natin.
Good morning, narito ako para gumawa ng tutorial para sa paggawa ng bahay.
Ayan, kung okay na yan sa inyo guys. So, itong three dots sa taas, pindutin nyo to. And then, export as audio. So, dito, mag-plus tayo. Maglagay ka ng new folder na uh, voice over. Voice over.
So, and then, okay. Then dito, ito nga yung uh, voice over natin na ginawa. I-rename natin. Kayong bahala. Halimbawa, number one, voice over number one kasi ito yung unang ilagay natin na voice over. And then, uh, save. Close. Then, pag okay na, punta tayo dun sa CapCut, yung, yung from device. Search natin dito yung one. So, ito siya. Pakinggan natin.
Good morning, narito ako para gumawa ng tutorial para sa paggawa ng bahay.
So, ayun. And then natin pa kunting-kunti lang. Tutuldok. And then, naset naman natin dito sa uh, voice over niya. So, voice, voice text niya. Kaya okay na yan. So, sunod is, so, pwede man natin i-play, play muna natin.
Ilang araw na akong walang tulog kakagawa nito. Sana matapos ko na ito para makapagpahinga na ako.
So, ayun. Sunod is save natin itong export as audio. So, narito na tayo. Direkta na tayo dun sa folder na ginawa natin. So, rename natin to. Kasi, voice over to to. Save. And then, balik files in from device. So, search na ulitin ulit to. So, ito siya.
Ilang araw na akong walang tulog kakagawa nito. Sana matapos ko na ito para makapagpahinga na ako.
And